Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang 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 uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito sa ating programang Kumpirmado. At syempre, uh, maraming salamat din sa mga kababayan natin sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, tumututok, at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, tulad ho ng sinabi natin na kapag tayo po ay may natuklasang mga politikong uh, kurap, politikong magnanakaw, ha, dito sa ating bansa, ay hindi po tayo magdadalawang isip na ilabas ito dito sa ating programa, sapagkat ito po yung ating layunin kung bakit ito naririto ang programang ito, para po ilantad, ihayag ang mga kahayupan, kawalangyaan, katarantaduhan, mga kademonyuhan ng mga politikong yan, na kung saan pinagkakapirahan na lamang yung ating mga kababayan, na kung saan nagpapayaman na lamang. Ah, sa araw pong ito, pag, uh, pag-uusapan ho natin, ito pong uh, mayor dyan sa Anda, Bohol. Ah, maganda po ang uh, Anda, Bohol. Pag yan po ay inyong sinearch, ah, sinearch nyo po yan, ah, napakaganda ho yan. Napakalinis ng uh, ano dyan, ng uh, dagat o ng beach. So dito po sa tabi ko makikita nyo po yan. Ganyan po kaganda. Ganyan po kaganda yung beach dyan. Ha? Ganito po, ganito po kaganda yung beach dyan. So Ah, siguro naman doon sa mga kababayan natin, nilabi na diha sa Anda, Bohol, no? Sa una nahimong issue diha kanang nangayo og kanang thirty pesos entrance, ah, labi na sa mga dili taga-Anda, ah, bisan hain na dapit na lugar diha sa Bohol, mangayo sila og thirty pesos. Ah, na taga Bohol naman, ah, taga Bohol lang naman sana yan. Pero dahil nga ganun kakapal yung pagmumukha nito, ah, ito po ay si ah, Mayor ah, Angelina Simacio. Ah, ito pong si ah, Angelina, ah, maganda sana yung pangalan Angelina, pero mukhang mas bagay sa kanya yung pangalan uh, Demonyita, ah, Simacio, ah, na kung saan kamag-anak ah, ng mga ng mga demonyo. Alam nyo, mga kababayan ko, marahil napakaraming mga mayor ngayon na katulad nito. Ah, ah, sa katunayan, ito pong si Angelina Simacio ay naging usapin na ho ito noong mga nakaraan pang mga taon dahil nga po sa kanyang pagiging kurap, sa kanyang pagiging abusado, sa kanyang pagiging magnanakaw. Ah, sa kanyang pagiging, sa isasaksak ko na po dito yung ibang lingwa, uh, isang lingwahe, salita ho ng ng uh, Boholano. Maunang uh, uh, ingon, ingon sila, ninja la, nin, ninja ray mo patay ninjo. Ah, pero sa, sa totoo lang, ang papatay talaga diyan sa Anda, ah, itong mayorang ito. Mamamatay talaga kayo sa konsumisyon dahil sa mga ipinapakita nitong hindi maganda. Katunayan ho, tulad ng sinabi ko, siya po ay naging usapin na, ah, sa ibang mga sa ibang mga commentator. Naging usapin siya dahil sa kanyang pagiging magnanakaw, manluloko, na kung saan napakaraming proyekto inumpisahan pero walang tinapos kasi binubulsa. Ah? Katunayan, ito po ah, ito po yung una niyang uh, ito po ay nakilala si Angelina uh, Simacio dahil po sa pagiging kurap. Ito po at panoorin natin.
Kinasuhan naman ng Office of the Ombudsman si Anda Bohol Mayor Angelina Simacio dahil sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ito ay kaugnay umano sa overpriced na pagpapatayo ng multipurpose center noong twenty thirteen na nagkakahalaga ng mahigit dalawang milyong piso. Sa inilabas na report ng Commission on Audit, lumalabas na sumobra ng mahigit pitong daang libong piso ang naturang proyekto. Inirekomenda rin ng C O A sa kontraktor na A S O Construction na i-refund ito sa local government. Kumbinsido ang ombudsman na may pananagutan si Simacio dahil siya ang pumirma sa kontrata ng proyekto. Pinatawan rin ng tatlong buwang suspensyon ang alkalde dahil sa simple neglect of duty.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, nakita nyo naman ha, kilalang mga tao po, kilalang mga tao po to. Ha? Kilalang mga tao po to, mga personalidad na talagang naglabas ng baho nitong ni Angelina Simacio. Ha? Kung di ako nagkakamali, Simacio. Alam nyo, ayon po sa ating nakalap na impormasyon, mahigit o thirty years na naging mayor itong si uh, itong sila ha, kasi balita ko naghahalinlinan lang itong asawa ni Simacio. Pag si Simacio, itong si Angelina ang vice mayor, yung asawa naman niya yung uh, mayor. Pag siya naman yung mayor, yung asawa naman po niya ang uh, vice, no? So sa loob ng thirty years na hinawakan nila yung Anda, wala po silang nagawang mga proyekto. Wala po silang nagawang mga proyekto. Sa halip, ang nagawa nila puro pagnanakaw. Ah, kaya nga dahil na dahil sobra-sobra na yung kanyang pagnanakaw, yung kanyang kalabisan sa kanyang kapangyarihan, ayun, naging usapin po siya maging sa sa programa ho ni Erwin Tulfo. Ha? Naging usapin siya uh, patungkol ho sa kanyang uh, uh, pangungurakot, sa kanyang pagnanakaw, sa kanyang hindi pagiging magandang uh, uh, public servant. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, katunayan, isa po dyan sa naging usapin dyan, yung Cultural Center. Ha? Nung siya po ang nagpatayo niyan, ito po yung itsura. Ha? Yan, nakikita niyo po sa, sa screen. Ito po yung itsura. Ha? Halos inaanuhan na ho ng mga unggoy. Ha? Dahil nga sa hindi natapos, naging gubat na lang, naging, uh, uh, naging uh, palaruan na lang ng mga unggoy. Ha? Na kamag-anak naman ito ni Angelina Simacio. Mukhang unggoy din eh, mukhang gorilla din. Nakita nyo naman, no? Tingnan nyo sa screen natin, di ba? Kulang na lang ho dito, buntot, mga minamahal kong mga kababayan. Oh. Ngayon, nung ang nanalo ho na pagka-mayor dyan ay itong si uh, Dudong uh, Amper. Ha? Dudong Amper. Sa loob po ng uh, halos isa't kalahating taon, eto na po ngayon yung sinasabi nating cultural center. Ha? Ito na po yung sinasabi natin ngayon na cultural center. Ito po yung kung saan inumpisahan ito ni Angelina uh, Simacio na hindi natapos, na naging uh, playground na lamang ng mga unggoy, mga minamahal kong mga kababayan. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, lumipas ang uh, tatlong taon. Dumating ang isang eleksyon. Alam niyo po ba? Kasi magtatanong kayo, bakit kung talagang ano siya, bakit siya na naman ngayon ang naging mayor? Ano ba ang naging dahilan? Oh, eh maganda naman pala performance nito ni uh, Dudong Amper.
Sa katunayan, speaking of Dodong Amper, na dating mayor ho dyan, na nakapagpagawa at nakapagpatapos ho ng ganito kagandang uh, cultural center, ito po'y napakaraming nagawang mga proyekto. Sobrang dami, yung mga hindi nagagawa ni Angelina Simacio, nagawa ho niya. Yung mga imposibleng magawa ni Angelina Simacio, nagawa ho niya. Ha? Naibigay niya yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan dyan sa Anda, na kung saan naging halimbawa siya ng ibang mga mayor dyan sa buong lalawigan ng Bohol. Ang problema ganito, bakit nga pa natalo? Ito po yan. Alam niyo naman po ngayon na ang estilo po ng mga politiko, para po sila ay manalo bagamat sila ay mga demonyo, mga walangya, mga gago, mga gahaman sa pera at kapangyarihan, ginagamit ho nila yung pera. Ha? Ginagamit ho nila yung pera. Ito pong si Mayor Amper, dahil ma, dahil totoo sa kanyang uh, totoo sa kanyang paninerbisyo, totoo sa kanyang uh, uh, panunungkulan, sa isip, salita at sa gawa, eh hinayaan na lang ho niya, di ba? Hinayaan niya na tumapat sa kanya si Angelina, ha? Kasabay ng pamimigay nito ng pera sa mga taga-Anda Bohol. Ngayon, ito po ang masasabi ko lang sa mga mga kababayan natin dyan sa Anda Bohol. Ito yung problema sa inyo eh. Nakita nyo na na sira ulo gago yan. Tingnan nyo ha, hindi na nga binibigyan ng, hindi na nga pinipirmahan ng uh, san, uh, sangguniang bayan eh. Uh, sangguniang uh, panglalawigan ba ang tawag doon? Yung mga proposal nito ni Angelina Simacio na mga project, kasi nakita na nila yung kanyang performance, nakita na nila yung kanyang pagkatao. Kaya hindi na siya binibigyan ng mga project kasi nga alam nila na ibubulsa lamang nito ni Angelina Simacio yung mga project na yan. Mga minamahal ko mga kababayan. Ngayon, eto po yung nangyari. Dahil para manalo siya uli, yung uh, mga nakurakot niyan sa loob ng tatlong taon at tatlumpung taon na sila ay na humawak ng Anda, yun po yung ginamit niya para bayaran yung mga tao na nagkakahalaga ho ng five thousand pataas, seven thousand. Ha? Eh sino nga namang hindi mananalo? Na itong si Dodong Amper ay hindi naman namimigay. Ha? Hindi namimigay. Talaga matatalo nga. Eh, ma mao lang niya akong isug, eh, isulti sa inyo, mga taga-Anda Bohol. Mao na nakalisod natong tanan. Ha? Mao na nakalisod ninyo. Bisan nakita na ninyo na grabe ka kulungo, grabe ka gago, grabe ka demonyo ng bayhanan na ang ilong murag inong ilong ni Digong nyo, ha? Nasa ako pagkahibalo na partido gid ito ni kuan ni Digong nyo na piste ito na kuan Mayor uh, ano ni? Mayor Angelina Simacio, Yun, gina, gina, ginawa ni ano, yung technique ni ni Digongyo, ginaya nitong ni Simacio. Na sa pamamagitan ng pera, para manalo ka nga, maglabas ka ng pera. Bilhin mo yung mga tao. Bilhin mo yung mga taong nagbubulag-bulagan, nagtatanga-tangahan sa katotohanan, nagbibingi-bingihan sa mga tunay na naririnig nila. Nakahibalo ang mga mga katawhan diha sa Anda Bohol kung kinsay pinakamaayong nahimong mayor diha. Ha? Nakita nila ang nakita nila ang kalainan sa nabuhat ni Dudong Amper, sa nabuhat ni ni, ni Angelina Simacio, na nahimong sikat, nahimong uh, istoryahanan sa mga sa social media, ingon man sa mga television tungod sa iyang pagkakurap. Di ba? Na kung saan nasuspinde, sinuspinde ng Sandiganbayan o ng Ombudsman. Mga minamahal ko mga kababayan, dahil nga sa kanyang pagiging kurap. Alam nyo, mga kababayan, ito pong si Dodong Amper ng Anda, ah, Anda, Bohol. Napakahusay ho ito na, na mayor. Ha? Napakahusay po na mayor ito. Pero bakit napakaraming mga katulad ni Mayor Dudong Amper ang natatalo at hindi nabibigyan ng pagkakataon na mapaglingkuran yung kanyang mga kababayan? Ganong meron naman siyang puso na talagang maglingkod sa ating mga kababayan. Wala po yung pinagkaiba, ha, sa ginagawa ng ibang mga politiko ngayon dito sa ating bansa. Na kahit sila yung mga demonyo, kahit pa sila yung mga drug addict, protector ng mga drug lords, nananalo kasi nga gamit nila yung pera. Mo ni nakalisod. Kamo mga taga-Anda, pamati mo. Pagka wa gid ninyo puangod, tanang mga nimbutar kang kang Alice uh, Simacio, wa gid ninyo puangod. Baho pa mo sa alkitran. Ha? Mga anak mo gyawa, mga pisti mo. Ha? Nahibalo mo unsay tinuod. Nahibalo mo unsay tinuod kinsa unsay kalainan ni Dudong Amper didi diri kay kuan, kay Angelina Simacio. Sulod sa usag tunga katuig, dako ang nabuhat dako ang nabuhat ni Dodong Simacio ay Dodong Amper. Ha? Ang ang uh, cultural na nahimong playground sa mga amo. Ha? Karon kuan na. O, tanawa usa ka usa ka usa ka nindot. Ha? Samantalang kining mag-asawa na si oh, dili ni mag-asawa kay kuan ni, wa ni puangod ni si kuan si Angelina Simacio. Siguro wa wa nay nakit ang kuan utin nimpatol na na ani ni kuan sa tong iyang banabana. Kay sa atong pag-obserba, sa atong pag-imbestiga, ha, gawas sa istorya sa atong igsuon na nag-report kanato sa sa mga gipambuhat ini ni kuan ni Angelina Simacio. Kini di ay si Angelina Simacio usa diay ni kakabit. Ha? Ngano man na nisugot man siya na mahimo lang siyang kabit. Na wa na ba di ay wa na ba di ay ulay utin o utin ba yung giapas o ang gahom? Duhora na. Gahom siguro kay, di ba? Oh. Karon mga kaigsuonan ko, kung pimamente kamo magpadala sa kwarta diha sa Anda, dili gyud kamo makabaton og maayong panerbisyo agikan sa usa ka mayor. Kasi nabibili na lang kayo ng pera eh. Tuwang-tuwa kayo dahil nakakatanggap kayo. Isang beses sa isang sa tatlong taon matatanggap niyo yan. Pagkatapos, ano yun? Magiging tatlong taong paghihirap naman ng taong bayan. Tapos maghahanap kayo ng magandang serbisyo mula kay Simacio. Ngayon tumatanggap naman kayo ng bayad mula sa kanila. Di ba? Ito pang masakit mga minamahal kong mga kababayan. Ito yung pinakamasakit. Doon sa mga kababayan natin, lalong-lalo na dyan sa, sa Anda Bohol, ha. Pero bago ang lahat, binabati ho natin dyan yung ating napakagiting, napakabait, mahusay at talagang tapat, ha? Umin, uh, Gobernador Aumentado. Ha? Sana lahat ng gobernador katulad nito ni Gobernador Aumentado. Kilalang kilala ho yan yung kanyang uh, paninerbisyo noon pa man. Ha? Kilalang kilala ho yan na napakahusay, napakabait na gobernador ng Bohol. Ha? Kaya magandang araw sa iyo, minamahal na Gobernador Aumentado. Ngayon, bumalik ho tayo sa sentro ng ating pinag-uusapan. Ito na ho yung uh, dapat malaman ng ating mga kababayan. Ah, napaka napaka ano ho to, napaka grabing ano ho to ni ano ni Angelina uh, Simacio. Mga minamahal ko mga kababayan. Balak niyang ah, i-loan yung yung parang water district nila diyan na pinagkukunan ng tubig ng buong uh, Anda, ha, ng municipal ng Anda, Bohol, para po gamitin sa darating na eleksyon. Tingnan niyo kung gaano kawalang niya, kung gaano kagago, kung gaano kawalang niya, mga minamahal ko mga kababayan. Dapat kumilos ho dito yung Malacanang, kumilos dito yung ombudsman, kumilos dito yung uh, uh, mas nakakataas sa kanya, maging yung ating gobernador. Ah, nananawagan ho ang mga kababayan namin dyan sa Anda Bohol sa ating magiting, mahusay at tapat na gobernador Aumentado. Ah, sana ho gawan niyo po ng paraan to dahil gumagawa na naman po ng kababalaghan itong si Simacio, ha, si Angelina Simacio. Gusto po niyang uh, ilagay na naman sa alanganin yung mga kababayan namin dyan sa Anda Bohol. Ha?
Sa, sa katunayan nga po, mga minamahal ko mga kababayan, eh, kaya po tayo dito nagsasalita dahil nga po sa may nagsumbong ho sa atin. Ha? Ngayon, Angelina Simacio bilang mayor ng Anda, kung, kung hindi makapal ang mukha mo at meron ka pang hiya sa sarili mo, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ito ang sinasabi natin eh. Dahil nga sugapa ito sa pera at kapangyarihan, na-issue na lahat-lahat, na, na, nasuspindi na nga. Kung ako, kung ako yung ganon, hindi na ako tatakbo eh. Kasi nadungisan ko na yung sino pong magtitiwala sa akin. Pero dahil nga sa alam ni Simacio na kahit wala na magtitiwala sa kanya dahil sa pera, ah, mananalo siya. So ibig sabihin, nanalo lang to dahil sa pera, mga minamahal ko mga kababayan. Pero ganun pa man, ah, marami pa po tayong i-expose dito po kay ano, ah, Angelina Simacio. Marami po siyang kabulukan, marami po siyang kawalangyaan. Marami po siyang ginagawa dyan sa Anda na hindi maganda. Isa pa po sa natuklasan namin, ha. Kaya itong si Angelina Simacio, malakas ang loob pa rin. Ah, sa totoo lang, tambak ang kaso nito. Ang problema, ito ang problema. May mga judge siya dyan na binibigyan, ah, ng payola. May mga abogado, piskal siya dyan inaabutan ng payola. Binibigyan ng pera. Kaya karamihan sa kanyang mga kaso ay na, nadidismiss. Mo nang giingon nako, kamong mga balbahutog na judge diha, mga abogado, ha? Mga mga piskal, mga pisti mo, mga yawa mo. Ha? Mo na ako'y masulti ninyo, mga kulira mo. Ha? Alam nyo, isa sa pinaka hindi magandang dapat gawin ng mga nasa gobyerno o ng mga taong nagpapatupad ng batas, ay yung makipagsabwatan ka sa mga katulad ni Simacio na hindi lamang abusado sa pera at kapangyarihan. Ah, magnanakaw at talagang sadyang makademonyo yung pagkatao. Ah, kamong tanan diha sa Bohol. Ah, ikatag ini ikatag ninyo ining kuan. Ini na video para matauhan, ah, kini si si Angelina Simacio. Ah, yung mga mayors diyan, huwag kayong makipagdikit diyan. Dadalhin lang kayo sa kasamaan ng hayop na yan. Balita ko, kaya malakas din ang ang loob nito dahil pinoprotektahan daw to ng congresswoman dyan, ha. Kung di ako nagkakamali, Totor ang apelyido, ha. Pag nalaman lamang ko na totoo to, kahit congresswoman ka pa dyan o ano ka pa, titirahin kita dito sa programang ito. Hindi ako mangingimid. Dito nga, presidente, tinitira natin eh. Ha? Wala akong sinisimik dito. Wala akong pakialam sa inyo kung kayong mga demonyo, kayong mga politiko kayo ay nagpapahirap kayo sa mga kababayan ko, ay talagang malilintikan kayo kay Epifanio Labrador. Ha? Ito'y simula pa lamang ng ating pinag-uusapan. Gusto ko lang munang uh, uh, Tulungan yung ating mga kababayan dyan sa Anda Bohol na mamulat yung kanilang kamalayan sa katotohanan. Kaya pakishare, pakishare, pakishare ho sa buong lalawigan ng Bohol. Ha? At sa pamamagitan ng inyong pagsishare, mamumulat po at malalaman na ng tao. Baka mamaya ito eh, tumakbo pa balang araw ng pagiging congresswoman, delikado. Ha? Tingnan nyo ha. Isasang i, uh, ilo-loan niya yung, yung water, parang water district dyan para lamang gamitin sa darating na eleksyon. Ah, sa two thousand twenty-five. Ah, hindi po niya pinaalam yan. Sasabihin niya para daw sa, sa project. Project? Nako. Noong panahon ni Dudong Anper, ha, walang problema yung mga patu-, patubig na yan, yung mga pangangailangan tungkol sa tubig dahil lahat nagagawa niya. Ha? Para maging kapanipaniwala ho, mga minamahal ko mga kababayan, ah, sa susunod po natin na episode, panoorin nyo po. Sa susunod ho natin na episode, mas ilalabas pa po natin dito yung lahat ng baho, kagaguhan, kahayupan ng Mayora dyan sa Anda, Bohol. Muli po, tulad ng sinasabi ng Unigod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.